Alright, word.
When I breathe, you breathe. All right? Let's go.
Hi guys! Naghahanap pa kayo ng link sa casino game na sobrang legit at paldo? At isa ito sa mga link na ginagamit ko at pinopromote ko. Ano pang inaantay mo? Kapag nag-deposit ka, tapos nakasali ka sa top 10 register and depositor of the day, maaaring makakuha ka ng 500 pesos galing sa akin. Mag-send ka lang ng receipt na nag-deposit ka para makapaglaro ka na dito sa PHL Ruby. Sa inyong pagsulod sa link, makita ninyo ang login o ang register. Kung wala ka pa ka-register, i-click lang ng link na nasa comment section. And then fill upan nimo ang information nga gikinahanglan. Sa pagsulod nimo sa duwa, daghan kay kag duwa nga makapilian. Ug i-try nato ang Super Ace. Sa imong pagdula, i-click ra na kung kanus-a ka mo spin. O, tanawa ninyo, dali ra kayo ang daog. Tuara, 480 diretso. First pa lang na ako na nanga-click ha. How about sa mga next nga mga pag-spin nato? So daghan di kag kapilian di ari pag nadula kung gusto ka, pwede pud ka di ari o tuara 120 diretso, diretso. Piti, tuara 240 diretso. Di ba? Kinsa pa man ang gusto mo duwa din ha, pagduwa na mo kay kusog kayo ni siya.